Magandang umaga, nagbabalik ang P T V News Break. Nalubog sa tubig baha ang ilang bahagi ng lungsod ng Dagupan, maging ang ilang bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Ito'y dahil sa magdamag na malakas na buhos ng ulan dulot ng bagyong Helen. Umabot sa tuhod ang baha sa may bahaging downtown area sa lungsod na inaasahan pang tataas kung magpapatuloy ang buhos ng ulan ngayong araw. Nakakaranas din ang lalawigan ng malakas na hangin sa buong magdamag kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Samantala, alamin naman natin ang lagay ng mga pangunahing dam sa ating bansa. Live mula sa Pag-asa D O S T, may report si April Enerio. April?
Yes, Audrey, patuloy na nananalasa si Bagyong Helen sa dulong Hilagang Luzon, partikular na sa Aparri, Cagayan area. At uh, sa pagtaya ng panahon na ngayong araw, ang uh, Northern Luzon kasama ng uh, Northern Aurora ay makakaranas ng uh, masungit na panahon at ang baybaying dagat nito ay magiging maalon hanggang sa napakaalon. Ang Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, La Union at ang natitirang bahagi ng Aurora ay makakaranas ng uh, pabugso-bugsong hangin habang natitirang bahagi ng Central at Southern Luzon at Visayas, lalo na sa western section nito, ay uh, magiging uh, magkakaroon ng paminsan-minsan hanggang madalas na pag-ulan ngayong araw. Kaya't pinaalalahanan na natin ang mga residente dyan at yung sa mga probinsya na nasa ilalim ng uh, signal number one at two na maging alerto sa posibilidad ng flash floods at landslides. Ang Mindanao at ang natitirang bahagi ng Visayas ay makakaranas ng isolated rain showers or thunderstorms. Sa Metro Manila ay makaranas tayo ng uh, pag-ulan ngayong araw dulot ng hanging habagat. At uh, inaasahan nga na bukas ng umaga ay makakalabas na ng ating uh, Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong si Helen. At uh, by late, uh, late Friday at uh, Saturday ay magiging uh, mas pronounced na ang uh, improvement sa ating panahon. At yan ang pinakahuli mula dito sa Pag-asa D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.
Maraming salamat, April Enerio. Sa iba pang balita, minamadali ngayon ng Department of Public Works and Highways ang pagkukumpuni ng mga lubak na kalsada. May report si Bernard Tan.
Humupa man ang baha matapos ang matinding habagat, lubak-lubak na kalsada naman ang susuungin ngayon ng mga motorista sa ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila. Sa magdamag na pag-iikot ng news team sa ilang kalsada gaya ng Araneta Avenue, Quezon Avenue at C three, hindi antok, kundi ang bako-bakong kalsada ang animoy dumuyan sa amin. Iisa ang sigaw ng mga motoristang nakausap namin. Matinding perwisyo umano ang hatid ng mga lubak sa kalsada.
Kawawa ko kami, sir. Kawawa ko yung jeep namin. Hirap na hirap kami rito, lalo na sa umaga.
Malalim talaga, lubak. Nakakasira din ang sasakyan tsaka mahaba traffic na ginagawa eh.
Patuloy naman ang Department of Public Works and Highways sa pagkukumpuni ng mga nasirang kalsada. Ayon sa mga otoridad, nababad kasi sa baha at putik ang mga kalsada, kaya natunaw ang mga espalto at, at semento nito. Inaasahan naman na matatapos ang pagsasagawa sa mga nasirang kalsada sa loob ng isang buwan, kaya kaunting tiis na lang para sa mga motorista.
Hindi maitatanggi ang abalang dulot ng mga lubak sa ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila matapos ang matinding pagbaha. Talagang perwisyo itong maituturing para sa lahat ng gumagamit ng kalsada. Pero sa kabila niyan, may magandang epekto rin pala ito para sa ilang mga naghahanap buhay sa lansangan, gaya na lamang ng mga batang pulubi.
Yung mga iba po namin kasama natutuwa kasi may traffic lagi daw po dito. Maganda rin po. Kasi na kumikita po kami.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.
Samantala, alamin naman natin ang sitwasyon sa lalawigan ng Ilocos Norte. May report si Edmar Ines ng Radyo ng Bayan, Laoag. In, uh, Edmar, good morning.
Uh, good morning. Uh, nanatiling nakakaranas ang mga residente ng lalawigan ng Ilocos Norte ng uh, tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Ayon kay Engineer uh, Pedro Agcaoili, Action Officer ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, na wala pa silang natatanggap na report na grabeng naapektuhan ni Bagyo Helen maliban sa anim na pamilya na nabaha sa bayan ng Sarrat, Ilocos Norte kagabi. Ang nasabing pamilya ay kaagad na ilikas ng mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ng bayan ng Sarrat sa mas ligtas na lugar. Napag-alaman na umapaw ang tubig ng Pansan River kaya't nabaha ang uh, mga bahay ng mga nasabing pamilya. Sa ngayon ay nanatiling nakaantabay ang rescue team ng P D R R M C ng Ilocos Norte upang may handang magresponde kung may tawag. Bukas naman ang mga tindahan kaya wala pang pinagbago ng mga pangunahing bilhin dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Mula sa D W F B, Radyo ng Bayan, Edmar Ines, Laoag City.
Maraming salamat, Edmar Ines ng Radyo ng Bayan, Laoag. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang P T V News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Gorriceta.